Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, pag-uwi ni Hesus kasama ang kanyang mga alagad, muli nagkatipon ang napakaraming tao, anupat hindi man lamang makuhang kumain ni Hesus at ng kanyang mga alagad. Nang mabalitaan ito ng kanyang mga kasambahay, sila'y pumaroon upang kunin siya, sapagkat ang sabi ng mga tao, nasisiraan na siya ng bait. Sinabi naman ng mga eskribang dumating mula sa Jerusalem, inaalihan siya ni Beelzebul, ang prinsipe ng mga demonyo. Ito ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo. Kaya't pinalapit ni Hesus sa mga tao at sinabi sa nila ang ilang talinhaga. Paano mangyayaring palayasin ni Satanas si Satanas? Kapag naglaban-laban ang nasasakupan ng isang kaharian, hindi mananatili ang kahariang iyon. At kapag naglaban-laban ang mga magkakasambahay, hindi mananatili ang sambahayang iyon. Gayon din naman, kapag naghimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili at naglaban-laban ang kanyang nasasakupan, hindi magtatagal at darating ang kanyang wakas. Walang makapapasok sa bahay ng isang taong malakas at makaaagaw ng kanyang ari-arian, malibang gapusin muna niya ang taong iyon. Saka pa lamang niya malolooban ang bahay na iyon. Tandaan ninyo ito. Maaaring ipatawad sa mga tao ang lahat ng kasalanan at manlalait nila sa Diyos. Ngunit ang sino mang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapapatawad. Ang kanyang kasalanan ay hindi mapapawi kailanman. Sinabi ito ni Jesus sapagkat ang sabi ng ilan, inaalihan siya ng masamang espiritu.
Dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus. Sila'y nasa labas ng bahay at pinatawag siya. Noon na may maraming taong nakaupo sa palibot ni Jesus. At may nagsabi sa kanya, "Nariyan po sa labas ang inyong ina at mga kapatid. Ipinatatawag kayo." "Sino ang aking ina at mga kapatid?" ani Jesus. Tumingin siya sa mga nakaupo sa palibot niya at nagwika, "Ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang sino mang tumatalima sa kalooban ng Diyos ay siya kong ina at mga kapatid." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Okay lang po ba? Palakpakan natin ang Panginoon. Patuloy po ang ating pagpapasalamat sa Panginoon sa pagbibigay po sa atin ng isang gabay sa katauhan ni San Antonio de Padua. Sabihin niyo nga po muna sa katabi ninyo, kamusta ka? Ano ang sagot? Sigurado ba? Mga kapatid, sa ating po mga pagbasa ngayon, maganda po na mapagnilayan natin kung sino nga ba talaga ang ating pinakikinggan. Sa salita ng mga millennials, ito yung mga influencer. Sino yung pinakikinggan mo at sino yung nag-i-influence sa'yo. Sana po marami dito na ang nagiging influencer ng buhay nila ay ang kanilang mga magulang. Tingnan po natin. Sa mga magulang, sino po ang inyong influencer? Sino ang inyong pinakikinggan? Sa ating pong unang pagbasa, narinig natin na hinahanap ng Diyos ang tao. Sabi ng Panginoon, saan ka naroroon? Saan ka naroroon? Ba't kaya magtatanong pa ang Panginoon eh, wala namang nalilihim, wala namang naitatago. Kahit saan kang sulok magkubli, alam ng Diyos kung nasaan ka. Pero bakit ba tinanong ng Panginoon itong lalaki, saan ka naroon? Sabihin niyo nga ulit sa katabi ninyo, nasaan ka ngayon?
Mag-usap lang tayo, no? Nasaan ka ngayon? Ano kaya ang isasagot mo? Ano ba ikikwento mo? Ibig sabihin, ano nangyayari sa iyo? Ano nangyari sa iyo? Kaya yung tanong, saan ka naroon? Hindi dahil sa hindi siya nakikita ng Panginoon, kundi kinakamusta niya. Anong nangyayari sa iyo? Eh, itong lalaki, di ba, sabi, nagtago po ako. Tapos, bakit ka magtatago? Bakit? Kumain ka ba ng ipinagbabawal? Kapag sinabi ng Panginoon sa iyo, halimbawa, ikaw po ito, kumain ka ba ng ipinagbabawal? Anong isasagot niyo? Huy. <laughs> Anong isasagot niyo? Ganyan din, tahimik, ayaw magsalita, ayaw kumibo. Paano natin maintindihan yan? Kasi mahalaga po yung dialogue, eh. Mahalaga po yung sinabi ng tanungin ng Panginoon, bakit kumain ka ba ng ipinagbabawal? Po pwede kasing sagutin, opo. Pero anong sinabi ng lalaki? Eh kasi yung binigay mo sa akin eh. Yung babaeng binigay mo sa akin, sinabi kumain ako. Nakinig yung lalaki doon sa babae. Eh unang-una may usapan na sila ng Panginoon. Lahat ng ito sa iyo. Pamahalaan mo lahat yan. Maliban lang doon sa isang puno. Nag-usap na sila eh. Kaya lang, dumating yung pagkakataon na sinabi ng babae, sinabi ng ahas, masarap eh. Oh, try mo. O ngayon, sinisisi niya ngayon itong babae na nagpakain sa kanya. Kasalanan ng babae? Sinong nag-decide? O sinong nagdesisyon na kumain? Hindi ba siya? Sabihin niyo nga ulit sa katabi ninyo, huwag ka nang manisi. May bahagi ka. Di ba yun yung tinuturo sa atin? May bahagi tayo. Kung ano man ang nangyayari, yung tinatanong, nasaan ka ngayon? Kung nasaan ka man ngayon, either state of mind mo o yung katayuan mo sa buhay, ikaw yan. Wala kang ibang dapat nasisihin o pagbalingan, ikaw lang yan. Kahit pa sabihin natin, napilitan lang ako, pinilit lang ako, piniwersa lang ako, it's still, nagdesisyon ka na bumigay, na sumang-ayon.
Okay po tayo? Hindi napuputol yung cycle, no, ng blaming, ng turuan, kasi umpisa pa lang dapat inako na natin na mayroon akong kasalanan, mayroon akong bahagi. Kasi nga, nakinig ako. Alam ko nang hindi dapat eh, pero nakinig ako. Huwag mo itapon yung lahat ng sisi doon sa nagsabi sa iyo. Pinakinggan mo kasi, nakinig ka. Hindi mo inalala yung usapan ninyo ng Panginoon. Ngayon, sa Ebanghelyo, habang gumagawa si Jesus ng mga kabutihan, nagtuturo, nangangaral ng mabuting balita, nagpapagaling ng mga may sakit, at halos wala na siyang oras para kumain. Pero ano ang sabi ng mga close friends, ng mga kapitbahay? Nasisiraan na yan ng ulo. At yung worse, ang sabi, nako, kampon yan ni Beelzebul, prinsipe ng mga demonyo. Sabihin niyo nga ulit sa katabi ninyo, nasisiraan ka na ng ulo. Nasisiraan nga ba? Sino nga ba talaga ang nasisiraan? Ha? Pero, ang maganda po kasi, di ba yung siyempre sa Biblia, no, si Adan, ang unang tao, nakinig doon sa hindi dapat pakinggan. Sinunod yung hindi dapat na sinunod. Si Jesus naririto, napapakita ng dapat natin na pag-uugali, na kahit sabihan siya, nasisiraan na yan ng bait, pero hindi siya nagpa-discourage, hindi siya nagpatalo doon, hindi siya nagpa-depress. Hindi niya pinakinggan yun kasi malinaw sa kanya na ang Diyos lang ang aking pakikinggan. Kahit sabihan pa na kampon ako ng demonyo, malinaw kay Jesus. Pero ang daming tao doon, di ba? No? Ang daming tao nagsasabi sa kanya na nasisiraan na yan ng bait. Maraming tao nagsasabi, mga leader pa yun, mga eskriba, mga matatalino, mga scholars ang nagsasabing kampon ng demonyo yan. Pero hindi pinakinggan yan ni Jesus. Nagpatuloy si Jesus sa kanyang gawain. Hindi nakadepende doon sa ilang tao na gustong sumira sa kanya, kundi nakadepende doon sa ano ang sinabi ng Diyos Ama na dapat niyang gawin.
Kaya ulitin ko po, kung nasaan ka man ngayon, anuman ang katayuan o estado ng buhay mo ngayon, either malungkot ka o masaya ka, nade-depress ka o okay ka, dahil yan sa pinakikinggan mo. Uy. <laughs> Kasi mahirap po yung, nalulungkot ka, hanggang kailan ka malulungkot? At ano nangyayari sa paglungkot-lungkot mo na yan? Sinong naiiwan? Sinong natatalo? Ikaw. Tapos lalaruin natin yung laro na kasalanan nila dahil sa magulang ko, dahil sa kaibigan ko, dahil sa... Hindi, ikaw. Sinabi lang sa'yo na hindi mo kaya, naniwala ka naman na hindi mo kaya. Ngayon, no, sa nangyayari sa lipunan natin, sino ang gustong pakinggan ng mga tao? Sabi ng mga tao, ay, dapat magkaroon na tayo ng divorce. Sabi ng tao yan, gumagawa nga ng batas eh. Kailangan magkaroon na tayo ng divorce para maging masaya kayo. Para maging masaya tayo. O kaya ang sabi din, mga Katoliko din yan, mga nagsisimba din, yes, no? Meron, dalawang bansa na lang tayong wala eh. Join na tayo. Eh ano ang sabi ni Jesus? Ano ang sabi ni Jesus? Ah, ayaw niyo sumagot ha. Di ba? Ang pinagsama ng Diyos, huwag niyong paghiwalayin. O, sinong pinakikinggan natin? O bakit nagiging miserable ang buhay natin? Yung sinasabi ng tao na magiging masaya ka, nagiging masaya ka nga ba talaga? Ang pamilya ninyo, nagiging masaya ba talaga? Dahil pinakinggan mo yung tao? E pilit tayong nagbibingi-bingihan sa Diyos at ang gusto natin, ang Diyos ang makinig sa gusto natin. Ano mangyayari sa atin yan? Kung hindi ka nakapag-aral, dahil yan yung desisyon mo. Kung sino man yung asawa mo ngayon, desisyon mo yan. Dalos-dalos eh.
<laughs> Oh, relax lang, kalma lang. Kasi kapag may nangyayari sa atin, ang sisi sa Diyos. Magkaroon ka nga lang ng rayuma, arthritis, pinahihirapan ako ng Diyos. Oh, sino ba kumain ng todo-todo? Ha? <laughs> Buti na may malapit na medical center, no? Yeah, isiyan mo lang ang buhay, no? Kalmahan mo lang. Pagnilayan mo ng mabuti kung sino talaga ang pinakikinggan mo. Si San Antonio de Padua po, isa po yan sa nag-influence sa akin para sa bokasyon ng pagpapari. Late vocation po ako, no? Graduate na po ako ng Hotel and Restaurant Management at nagtatrabaho na na halos 10 years. Nung ako po ay naglilingkod din sa aming parokya ng mahabang panahon sa St. Anthony de Padua din, doon sa Singalong. At kahit papaano, no, nakikilala ko si San Antonio, paano niyang pinili yung bokasyon na sumunod doon sa mga na maging martir, doon sa, no, sa Franciscan. Pero noong mga panahon na nagdidesisyon ako para pumasok, marami din, bakit ka papasok? Sayang naman. Sayang. Sino titingin sa pamilya mo? Eh ako yung provider, ako yung nagtatrabaho. Paano sila? Pero, kagaya ni San Antonio, yung pagtitiwala sa Diyos. At mas mahirap yun, no? Sa umpisa, mahirap kasi talagang naglalaban yung aking kalooban, sino ba talaga, ano ba talaga. Pero sa tulong ni San Antonio de Padua, eto ako ngayon, isang pari na sinisikap din, no? Sinisikap na patuloy na makinig sa salita ng Diyos, nang sa ganon, ang lumabas din sa aking bibig ay salita rin ng Diyos. Hindi salita ni Douglas, hindi salita ng tao, kundi nawa ang lumalabas sa bibig ko ay kung ano ang salita na ibinigay ni Jesus. Hindi lang tayo po pwedeng mag-celebrate lang na mag-celebrate, no, ng fiesta, ng pagdiriwang na ito, na hindi naman tayo nakikinig pala kay San Antonio de Padua. E malapit sa puso ni San Antonio de Padua ang salita ng Diyos. Kaya nga, di ba, may hawak na libro? Salita ng Diyos. Doon dapat tayo iikot. Kaya kung ano man ang magiging desisyon natin dapat, ano ba ang sinasabi ni Kristo?
Marami po kasing nagpapanggap, no? Lalo na sa social media, mga influencer. Maraming influencer. Pero kailangan kang magkaroon ng tamang discernment kung sino ba talaga dyan yung ayon sa salita ni Kristo. Kapag ginawa natin yan, nakakatiyak tayo, magiging maayos ang buhay natin. Kung nasaan ka man ngayon, dahil yan sa pinakinggan mo. At sana po, patuloy natin pakinggan si Kristo. Amen? Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako. Sumasampalataya naman ako, Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Birhen, binapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo sa dakilang Ama upang patatagin ang pananampalataya.